Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa draft night para sa San Antonio Spurs fans ay lahat nga ito nakaabang kay Dylan Harper bilang kanilang number two pick. Ganun pa man, ang isa sa mga pinaka-exciting pick sa draft kahapon ay ang napili nila bilang kanilang number fourteen pick, si Carter Bryant. six foot six and one half inch ang kanyang tangkad without shoes. Subalit hindi naman ito maglalaro na nakapaa lamang at walang sapatos. So listed nga siya as six foot eight kapag nakasapatos na at may timbang na two hundred twenty-five pounds. So may N B A ready na nga siyang katawan. Mayroon din siyang seven foot wingspan mga kaibigan at standing reach na eight foot ten. Isang wing player nga siya na kayang depensahan ng multiple positions at may magandang tira sa labas. Samahan pa nga ito ng forty inch vertical. Kung titingnan mo nga ang stats niya ay hindi ito gaanong impresibo. six point five points, four rebounds, one block and one steal per game sa nineteen minutes of playing time. Ganun pa man, kapag napanood mo nga siya ay makikita mo ang kanyang potensyal na napakataas. Kung titingnan mo nga ang mga playoff teams ngayon ay napaka-importante ng three and D player at siya nga ito. Nakita natin sila Lu Dort, Caruso, Mikal Bridges, O G Anunoby at iba pa. Must have nga ito sa N B A playoff team ngayon. forty-five percent siya sa catch and shoot three-pointers last year sa kanyang freshman year at kaya niya nga depensahan ng one to four position. He is far o malayo pa nga siya sa pagiging finished product, subalit with the right work ethic at kasama ng Spurs developmental team ay mukhang nakahanap nga ng ginto ang Spurs dito. Kapag pinanood mo siya na maglaro ay maaalala mo ang batang Kawhi Leonard. Hindi ang Kawhi Leonard ngayon ang grabe na nga kung pumuntos. Kung maaalala mo nga mga unang taon niya sa Spurs kung saan role player pa lamang ito at ang trabaho niya ay ang depensa ng best player ng team at gumawa ng ten to fifteen points per game, ito nga si Carter Bryant mga kaibigan. Pwede mo din siya ihalintulad sa first three years ni O G Anunoby sa N B A. O kaya naman imagine Obi Toppin na may solid na depensa. He can be a perfect three and D player at may solid playmaking ability din siya. Ang wala pa sa kanya ay ang shot-making ability. Hindi mo nga siya pwedeng ipa-I S O. Ang puntos niya ay manggagaling sa mga catch and shoot, cut to the basket o kaya naman lob pass mula sa dunker spot. Ala Kawhi Leonard lang nga noong role player pa lamang ito, kaya naman O G Anunoby mga kaibigan. Bago nga ang draft ay projected siya as six to fourteen pick, kaya naman jackpot na nga ang Spurs dito. Sinubukan pa nga ng Spurs na mag-trade upang umangat sa draft board, kaya naman laking tuwa nila nang makita nila na nandito pa din ito at available para sa kanilang fourteenth pick. Again, project player nga siya, so huwag mag-expect na mananalo siya ng Rookie of the Year. Subalit siya nga yung tipo ng player na pwedeng mag-average ng eight points sa unang taon, twelve points sa sunod, fifteen points sa sunod at constant improvement lang ang makikita mo sa kanya. At kapag nahinog na nga sila ay makakabuo sila ni Wemby at Stephon Castle ng very solid defensive trio.
Subalit dahil din dito ay asahan na matitrade si Keldon Johnson upang makabelo nga si Carter Bryant na mag-develop. Sa ngayon, ang Spurs ay may projected starting five ni De'Aaron Fox, nineteen-year-old Dylan Harper, twenty-year-old Stephon Castle, twenty-three-year-old Jeremy Sochan at twenty-one-year-old Victor Wembanyama. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?